Hi guys, kumusta kayong lahat? At sana'y nasa mabuting kalagayan kayo. So ngayon guys, ang pag-usapan natin dito is tungkol sa pagiging isang magulang. So gusto ko to sabihin, napaka-basic lang itong mga sasabihin ko dito. Pero kung ikaw ay isang magulang, pwede kang makinig dito, or kung may mga mali man ako sa mga sinasabi ko dito, pwede ka rin mag-comment dyan sa comment section. Kay handa akong tumanggap ng mga suggestions, mga opinions bilang isang magulang. So nasasabi ko ito, itong video na to ay para ito kay Nanay Apple. At sa mga magulang na mga nakaka-relate nito, mas magandang mai-apply natin to sa mga anak natin. At itong video talaga to ay para kay Nanay Apple. Alam niyo kung bakit ginawa ko to? Dahil nakita naman natin, alam naman natin na nung nag-live sila ng mga nakapaligid nilang mga wakwak ay nandoon naman si Nanay Apple doon. Tapos, nakikita naman niya kung paano daw siraan ng anak niya ang Manalastas family, lalong-lalo na kay Tatay Techram. Naririnig naman din niya kung anong mga sinasabi ng anak niya doon sa kay Tatay Techram. Nakikita din niya kung paano ang angas ng anak niya the way magsalita, na angas lang ang marami, pero yung mga sinasabi ay nasa sarili niya, bumabaligtad sa sarili niya. Dahil ang mga sinasabi niya ay walang katotohanan. Yun ay puro sulsul lang ng mga wakwak na nakapalibot sa kanila. So ito para sa iyo, Nay. Kung ikaw ay nagpakamagulang ka sana sa anak mo, di ba nakita mo kung paano siya nanira? Anak mo yan eh, anak mo yan, Nay. Dapat sinabihan mo na, "Nak, tama na yan. Huwag ka nang masyadong magsalita dahil kahit papano, yung tao na yan, marami din na itulong sa atin yan. Malaki ding naiambag sa buhay natin yan, si Tatay Techram or ang Manalastas family. Nababago din niya ang buhay mo, nak. Tama na yung panira mo sa kanya. Tama na yung mga sinasabi mo. Dahil kung hindi dyan sa mga taong yan, hindi ka makilala ng mga tao na nandito sa paligid natin ngayon, yung mga wakwak. Hindi yan makilala yung Lhordy na yan. Wala yan. Kung hindi yan na-discover ni Tatay Techram, wala yan.
Tapos may mag-comment dyan, kaya binalik-balikan si Dave dahil marami na siyang pera. Dahil, alam niyo, nakakatawa kayo eh. Nakakatawa kayo. Marami ng pera, kaya binalik-balikan dahil magkakapera din si Techram. Ang bubobo naman ng mga nag-comment ng ganyan. Binalik-balikan si Dave, yung Lhordy na yan, dahil gusto ni Tatay Techram na mabago, matulungan niyang batang yan. Pero hindi pala ini-expect ng Tatay Techram natin na hindi lang pala siya simpleng ahas ngayon, kundi anaconda na. Para sa'yo, Nay, siguro, nang dahil sa power of money, pera ba, pera-pera ba, siyempre kasama ka dyan sa bayad ng mga pera ng galing sa mga wakwak. Kasi kung magulang ka, kung panindigan mo ba bilang isang ina, putulin mo yung sungay ng anak mo na magsalita ng ganyan. Pero, nagpamanipulate ka ng ibang tao. So sana bilang isang magulang, huwag kang magpa-manipulate ng ibang tao na sila yung magkontrol sa sasabihin mo, sa iniisip mo. Huwag mong ipa-manipulate sa iba yung sarili mo. Ipakita mo yung pagkamagulang mo sa anak mo. Pagsabihan mo yung mga ginagawa niya na hindi tama. Wala din. Nang dahil nga talaga na nahuhubog ka rin sa pera dahil gusto mo rin ng pera, yung pagkamagulang mo, pinalit mo sa pera. Kasama ka dyan sa bayad ng mga wakwak na yan. Tingnan mo yung si Vena. Grabe ang ano ni Vena sa'yo para lang makuha nila yung loob mo, mabayaran ka lang, magkapera ka lang, pumayag ka din. Kahit yung anak mo ay siya mismo nagpapahiya sa sarili niya. Pero hindi mo talaga nakokorek yung anak mo. O sino ngayon ang nagiging kawawa? Ikaw. Dahil ikaw yung magulang, hindi mo sinusuway yung anak mo, sa'yo babalik, sa'yo yung mga tanong. Dahil isa ako doon sa nagtatanong, bakit hindi mo makorek yung anak mo, bakit hindi mo mapagsabihan? Labas na tayo sa, kung sasabihin mong matigas talaga ang ulo niyan. Okay, matigas ang ulo niyan. Di dapat di mo na lang sinamahan doon sa ano na yun, dahil matigas pala ang ulo ng anak mo, hayaan mo doon. Kaysa nandoon ka na wala ka namang nagawa sa mga sinasabi niya sa paninira, na kahit paano, yung mga tao na yan, malaking tulong sa inyo.
Hindi kayo makilala ng mga sino yung mga konsentidor ngayon kung hindi dahil sa kay Tatay Techram. Tapos magagalit yung mga wakwak niyan kung sasabihin na kung hindi dahil kay Tatay Techram, hindi ganyan si Lhordy ngayon. Isipin nyo nga kung hindi yan na-discover, naging ganyan ba yan ngayon? Wala, hindi nyo yan makilala. For sure, hindi nyo makilala yan. Nanunulot lang kayo. Tapos hindi nyo matanggap yung mga sasabihin sa inyo. Yung Lhordy nyo, putak ng putak na walang katotohanan. Yung mga sinasabi niya, ginagawa niya. Yung mga kasinungalingan nasa kanya. So sana no, tayong mga magulang, wag natin hayaan na yung mga puso natin at mga isip natin i-manipulate ng ibang tao dahil lang sa pera. Papayag tayong i-manipulate tayo ng ibang tao kapalit doon ng pera. Sana wag tayong ganyan. Ipapanindigan natin bilang isang magulang. No? Kasi kinawawa masyado ng batang yan ang sarili niya. Pinapahiya niya ang sarili niya. For sure, yan. Sa mga nakakakita sa kanya, sa mga sinasabi niya, sigurado ako dyan, pinapahiya niya sarili niya. So yun lang, Nanay Apol. Sana huwag kang masyadong magpamanipulate sa ibang tao. Panindigan mo bilang isang ina na ni Lhordy. Tatayo ka bilang isang ina. Dahil ikaw yung masusunod, dahil ikaw yung magulang. Diba? So sana na naririnig mo to at nakikita mo to. At yan, huwag masyadong magpadala sa pera dahil ang pera, lilipas lang yan ang lahat. Pero yung pag ano mo sa anak mo bilang isang magulang, forever yan na madadala ng anak mo. Sana wag masyadong masilaw sa pera. Lahat naman tayo nangingailangan ng pera. Sobrang nangailangan ng pera. Pero in a good way na magkapera tayo. Hindi sa way na i-manipulate tayo ng ibang tao para lang magkaroon tayo ng mga ganyan. Hindi. So, yun lang. So, kung meron kayong masasabi sa mga sinasabi ko dito, pwede kayo mag-comment. Tanggapin ko kung anong mga sasabihin nyo at mga opinion nyo. So, maraming salamat sa lahat ng mga nakapanood. Ingat po kayong lahat.